Yun mga kabel, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. At anong oras na ba? Ayan. Ayan, medyo madilim. eleven thirty na. Ayan. Hindi na tayo magpapalipad sa mga ibon natin kasi galing sila sa mga training yung iba. Pero yung iba natin na uh, hindi nakalaban dito, papaliparin din natin mamayang hapon na lang. Hmm. Then ngayon, uh, merong isang ibon daw, sabi ng anak ko, na pumasok dito. So hinuli niya kanina at iniligay niya dito. Ayan, yan yun. O, ayan. Yan yung singsing niya. Uh, P H A one one six four two one. Ayan. Then nilagyan nga natin ng kanyang love letter to. Sandali. Tagaytay loft yan. Kumain at uminom na ang ibon mo. Yan. Lalagyan nga natin yan. Then papakawalan nga natin ngayon din. Hmm. Baka inaabangan na siya ng kanyang amo. Hmm. Teka lang, lalagyan lang muna natin ng ano, love letter. So ito na mga abel, nalagyan na natin ng love letter dito sa kanyang paa. Sandali. Ayan o. So ayan mga abel, nalagyan na natin ng love letter ang ating dagit. Mm. Ito, ang gandang ibon, no? Blue bar white flight. Mm. Yan, blue bar white flight. Mm. Tapos P H A two thousand fourteen yung kanyang singsing, kulay green. Mm. Nandito daw kasi, sabi ng anak ko, kaninang umaga ayaw daw pumasok. So hindi naman daw niya binubugaw, pero nandito lang nakatambay. So ginawa ng anak ko, chinat ako, sabi ko hindi akin yan. Sige daddy, ikulong ko na lang muna, sabi ko. Sabi niya ng anak ko, sabi ko, sige sige, ikulong mo. Dito nga niya ikinulong yun kanina. Siguro yung ano, sumama siya sa pauwian ng ano, P U F o kaya uh, P U F B B C. Maalin sa dalawa. Hmm, ayan. So ito yung ibon, papakawalan na nga natin. Oh. Ito na ibon mo ah. Sana makauwi sa totoong may-ari. Yan na. Shhh, ayun. Ayan ang senaryo mga kabelo. Yan senaryo. Bubugawin natin. Tingnan natin kung mabubugaw natin. Yan, lumipad na. Bye-bye. Yan na, lumipad na. O, sana makauwi siya sa kanyang ah, totoong amo. Hmm. Yan. Ayan na mga kabelo. So, nag-training nga tayo kanina. Ayan. Kanina sa B B C, ayan. Ah, Moncada, Tarlac. At saka ayun. Tapos kanina, minitos din natin kaninang umaga. Mga seven, seven ata. Sa San Fernando lang naman, mga thirteen to fourteen kilometers. Mm. Ito si Peter B at saka si, ito, to, to, to. Itong itim natin. Mm. Yan. Yan yung ibon natin. Mimitos ko sana yan eh. Kaso sabi ko, wag na. Then, Yung sinakay natin kanina sa, oh, kagabi, tatlo kasi yung kinargahan natin, tatlo nga ba? Ah, hindi, dalawa. Ito, P U F. Ayan, kinarga natin itong isang ibon natin na yan, na si uh, Peter. Then yung kasabay niya nga, is yung nasan yung double, do, to, double ring. Ito, to, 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 double ring na yan. Yan, yan, yan. Mga young bird kasi ng pare yan, mga kabel. Kaya, tinitingnan-tingnan ko pa. Pero, sa malamang sa alamang, itong isang to, ito, to, to, to. Ito, to, to. Itong si Peter na yan, yan yung idediretso natin sa P U F. Mm. Pero yung isa, ito, titingnan ko pa. Okay naman din ang uwi. Kaso nga lang, mawawalan tayo ng young bird kasi pag inilaban natin ng diretso eh. Mm. Ito pa, baka ikarga ko to. Ito, to, to, to. Ito, isang to. Ito kasi yung ina-out natin mga kabel, oh. Itong si, ano, si Jansen Litar. Yan. Yan sana yung pang-out natin na isa. Ka kaarga ko na lang. Pare silang young bird, oh, kulay, ano, double band ng pare at saka ng Thomasian. Ganon din yun. Mm. No choice eh, wala tayong laban eh. Wala tayong laban sa P U F. Gusto ko kasi maglaro sa P U F. Ito pa, isa pang young bird natin ng ano, ng pare na combine sa Thomasian. Tapos ito naman, combine ng, ano, ng Apalit. Pero pare din. Asan pa yung isa? Asan pa yung isa? Ah, ito yung isa. Yan. Yan. Yan si Peter. Mm. Combine din yan. Mm. Kulay green. Apat yung young bird natin. Then ito naman, sa Apalit naman to naka young bird, pare din. Combine sila. Ito yun. Oh. Kaya ayaw kong ilaban ng diretso. Oh, nalabo talaga ang ating camera. Mm, yan. Pero ito, ito, to, to. Diretso na to sigurado. Then, yung iba, yan. Okay naman ang uwi nila mga kabel. Yan yung update ko sa ibon natin. Ito. Ito yung ibon natin na si uh, Jansen President. Mm. Ito yung ano, parang bato-bato lang. Parang bato-bato lang yung liit niya, oh. <laughs> Yung laki niya, oh. Apakaliit na ibon yan. Yan yung imi-speed natin ng eight hundred, ah? Ng one two. one two plus. Pero nasa eight hundred thirty-two pa yung pwesto ng ibon natin. Right pa, ang layo. <laughs> Okay lang. Pero ito mga kabel, uh, meron dito tayong ibon na si Peter B. Di ba nalaglag yung um, first primary niya? Mm. Nalaglag na rin yung first primary niya dito sa kaliwa. Sa kanan, di ba nalaglag yung isa? Ito pa, ito ko sa inyo. Nalaglag tong isa. Nalaglag yung, nalaglag yung isa. Ito, to, to. Dandan natin. Oh, lumalabo yan. Nalaglag yung isa, tapos yung first primary nalaglag, tapos yung eight primary nalaglag din. Bali, ang pakpak nito is siyam at saka walo. Pero double check ko, mga kabel, teka lang.
First primary lang yung nalaglag. Then yun nga, medyo may tubo na ng konti. Yan. Abot na abot yan. Bale, one month pa ang karera. Kaya sigurado, pagdating ng dulo, ano na yan, ah, malaking malaki na yan o mahabang mahaba na mga kabel. Ayan. Yan yung ibon natin na nakalaban sa T G R C, Young Bird. At saka yun, Young Bird. Mm. So, doon sa mga nagtatanong ha, yung itlog na mga yan is ano yan? Ah, uh, ano na lang yan? Anong tawag dito? Hindi na totoong itlog. Mm. Yan oh. Oh. Hindi na totoong itlog yan oh. Kahit pukpukin ko ng pukpukin yan oh, wala. Mm. Yan. Yun nga, nabanggit ko nga, bumili tayo ng lima. Dalawa dito, dalawa dito, at isa dito. Ayan. Kasi nga, kapag ka naglilimlim kasi sila, ah, tulad niyan, konti lang yung kanilang ano, ah, buhangin. Kapag ka lagi silang nag-aaway, nababasag. So, anong nangyayari, nandudumi lagi yung kanilang ganito. Kumakapol. Mm. Kumakapol dito yung pinaka itlog nila. Kaya bumili tayo ng ganyang itlog. Nalimutan ko ang tawag dyan eh. <laughs> Comment na lang kayo sa baba. Nalimutan ko. Aray ko ah. So ayan oh, mga ibon natin. So hindi na nga muna tayo magpapalipad. At tanghali na. Anong oras na ba? Ayan. Hmm. eleven forty na. Magpakain na tayo. Mag-aalas dose na. So ito lang yung mga update ko sa mga ibon natin. Then dito nga sa mga breeder naman natin. Ayan oh. Hmm. Ayan yung mga young bird nila. Malabo lang talaga kasi ang init sobra. Katanghali ang tapat. Ayan yung anak nila. Oh. Checkered, checkered. Mm, ayan oh. Blue bar. Anak ni No Peds Line and N P L, No Peds Line. Yan yung blue bar na yan. Ayan yung anak nila. Checkered at saka isang blue bar. Then dito naman, ayan oh. Isang white flight at saka hindi ko pa alam kung anong kulay. Anak ni, ni Pula at saka ni Foundation Bird natin ni Peter B. Then dito naman, so para siyang same na parang dirty checkered ata to o dirty blue bar. Tingnan natin pag medyo malaki-laki na. Hmm, yun yung mga ibon natin. Tapos ito, ayan oh, ayan yung anak ni Peter B. Ayan, pakita ko lang sa inyo. Tapos ito, anak ni Pula. Ayan, alright.